Ari na nga po, may binyagan po ngayon. At syempre, ano pa bang inaantay natin at inaasahan pag may mga ganitong okasyon? Ayan, makikita po ninyo kung gaano karami po ang tulyase. Ay ganoon din po karami ang putahe na ating matitikman mamaya. At syempre, kasama ko diyan yung aming mga kasamahan sa choir at yung mga likom. Ano? Pagkatapos po namin ng magsimba, ay inimbita rin po kami papunta rito. At nakikita nyo po kung gaano kadami yung putahe. Yan po ay isa-isa natin titikman mamaya para malaman natin kung gaano kasarap sila magluto rito. Pag mga garning mga okasyon, mga piyesta, birthday, binyag, graduation, ay talaga halos lahat po ng taga-sitio o kalapit barangay ay imbitado rito. Dahil nga po maaga pa kami, alas 10 pa po ito ng umaga, pagkatapos po ng mass ay dumiretso po kami rito, kaya kakaunti po yung mga tao. Kaya kami po ang pinakaunang kumain rito. At sa mga gusto po magkaroon o mayroon sound system sa kanilang birthday, sa party, ayan, kontakin niyo po ang Kuya JC Atienza. At ngayon po, habang wala pa po yung mga ibang mga bisita, umiikot-ikot muna tayo dito at pinagmamasdan kung ano mga ginagawa ng mga tao rito. Ano, may nagtitimpla, may nagsasandok po ng kanin. Yung kanin po ay nilagay sa styro para manatili po yung init niya. Hindi lang po siya masisira. At garne, kami paalis na rin. At maraming salamat sa may birthday at nagpapabinyag ngayong araw. At dadako ulit tayo doon sa pangalawa. Ari naman ho ay may graduation. Ito po ay blowout ng aming inaanak. Ano? Ay talagang ito po ay talagang hindi putok batok. Ito po ay putok tiyan. O makikita nyo po. Naku po. Oh, napakasarap po niyang gutong Batangas diyan. Napakasarap po niyan. So, pag mga garne, eh, pag gusto ko mag-take out, eh, aba naman. Magte-take out ka pa, magpakabusog ka na lamang. Nakakahiya naman, magte-take out ka pa ng garne. Ay, oh. Pagka sinawsaw mo yan sa sili na may kalamansi, nakaw. Oh, may patis pa. Oh, napakasarap niyan. At may isang tulyasi pa na maraming buto. Ay, wari ko'y buto iyon ng kambing. Oh, yan. Oh, kita nyo ka? Oh, napakaraming buto. Oh, wari ko'y ngipin ng baka, wari ko yan. Oh, napakasarap din po yan. Tinikman ko sa niyan ay malinamnam. Ay pagka taga Batangas naman magluluto ay talagang babalik-balik kayo. Kita nyo? Ay buo po ang ngipin. Ang sarap po niyan. Oh, ay siya, pagka kayo naman pumunta rito, ay dadayo kayo rito basta kayo imbitado. Ayan, shout out muna ulay sa mga nagluluto. O, ayan, tayo magpakabusog at sulit na sulit ang araw natin na tayo'y makatipid ng ating hapunan at tanghalian na rin pala eh. O siya, kami aalis na at maglalaba pa.